Eh, sinabi sa kanya ni sir magpack up na sila.
Hindi, konti lang naman nila kasi.
May yelo pa ba sila?
Tsaka simula na to.
Ito lang sila tayo, siyam.
Oo nga.
Yan na muna. 7 na pag
7, ano, Sprite, saka...
Wala nang yelo.
Konti lang gamitin mo, pwede na yan. Dalawa nga lang gamitin mo para konti lang.
Ano ba yan? Ang alay mo. <laughs> Ang may pasimuno, si A. Si A sa pasimuno. <laughs>
Di?
Video, nag-post?
Tama na, half lang naman.
Lagyan mo pa ng Sprite.
At ayan po ang Shirley Temple. <laughs>
Steer it, man. Steer it. Taho. Aral tayo. Gusto ko mag-aral sa ethics.
Bacardi. Micra.
Yan, video.
Oo.
Half lime.
Tsaka ko sa bahay.
Tsaka tingin naman dito. Oy.
Seryoso.
Wala na.
Tsaka guhit lang mata.
See me in the corner.
Sa Baguio.
Sarap na no, absolute yung raspberry.
Uy, chop, chop!
Yellow. Sa yellow. Ay! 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 Huwag mo na gamitin yan.
Kahit na nag-mix kayo.
Lagot!
Kitang-kita sa video ko anong nangyari. <laughs>
Ayoko.
La, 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 la.
May umorder na dito kasi.
Oh. Buti nga pag-iisipan pa ni sir eh. Maingay ah.
Sayang ang yelo. Lagay ko na lang dito.
Hindi ko nga alam, may lag.
Balikan niyo, punta kayo doon.
Parang grade 2 eh.
Yung malaki pa yung nabasa mo.
Oo, meron.
Yung ano? Ay, meron dyan.
Ayaw mo
Baka maalis tayo sa eskwela niya nang wala sa
Naman.
tequila.
oras.
Bakit daw? Ano ba yun?
Wala eh.
Ano?
Di na nga ako makapag-review rin. Puro naman sa lakas.
May isang oras pa naman kasi tayo.
Wala na talagang yelo.
Huwag na ipilit kung wala na siya.
Di ako aabot.
Sa, ito, oh.
Hinalukay ko
Wala nang yelo. Tignan mo yung yelo.
Cellphone ko.
Basagin mo!
Itong piggy bank pa.
Tignan mo, may yelo pa sila.
Tagin mo.
Basagin mo daw. May yelo pa sila.
Bog.
Agwawala ko sa pipi. Hindi, lagay mo yan.
Hindi ganyan na.
Hindi ganyan. Lagay mo ng buo.
Tignan mo kung may yelo pa sila. May yelo pa kasi.
Yung plastic na pinaglagyan.
Wala. Ang dami nun ah. Wala nang yelo. Eh, kasi isa lang binili.
Ang dami ko kasing kamay, di ba?
Meron pa bang group na hindi pa nagmi-meet?
Wala na po. Last na po.
Last na kayong lahat?
Yes.
Okay, next meeting ay flirtending with upselling technique.
Oh my
Ang topic natin dun tayo sa Flair Gym.
Uy, madami.
Paano yung iba, sir, na hindi pa nag-ano?
Babagsak na yan. Next time na lang ulit sila pumunta.
Sir, hindi na ulit tayo magtitimpla.
Ah, hindi pa ba tapos to?
Hindi pa po. 9 po kasi kami.
Ilan pa?
Siyam kami, sir.
Ilan pa?
Di pa pala Apat pa.
Apat pa po. Apat pa ba?
Yung sa kabila, go! Start na doon sa kabila. Tapusin na natin ngayon.
Oh, pumunta na kayo dun.
Uy, ay, hawakan niyo to. Ako na sunod. Wait lang.
Walang yelo. Walang yelo. Kailangan niyo kami ng yelo.
Wala na yelo. Bili kayo yelo. Bili kayo dyan sa mismong cup ko.
Wala na kayong time. Sige, next meeting na lang.
Okay.
Pwede naman yun, sir.
So kung ano, kung ilan pa, apat?
Tatlo.
Then stop na.
Hindi, madali na lang naman po yun, sir.
Wala kang ano, asin.
Wala ka rin yellow dyan eh.
Tatlo na lang naman.
Saglit na lang naman po yun.
Janine, Rabusa.
Oo, tapusin na natin next meeting lahat and then proceed pa rin tayo after that.
Tapos, apo, sir, dadalhin na po namin yung flare.
Yay!
May gin yan.
Parang may ano, parang gamot sa bata.
May gin.
Natempra na nga yung
Tempra.
Diba meron kayo nun?
Hindi.
Meron ako doon.
Look sa lang.
Ang sarap kaya.
Isa.
Wala na kasing yelo.
Ay.
Ay, importante. Sabi ko, meron ako doon.
Konti-kontian mo na lang. Basta kalahati.
Bagay, hindi naman lahat kayo ano sa rito.
Nice joke! Padagdag mo nga ano, ng sir, di na kami bumalik doon, sir.
Gusto mo tagkalahat?
Di na kami ulit umattend sa campus.
Cha!
Sir, ano, sabi po kasi nila, kapag hindi po ulit naka-attend, kahit nasa 3 weeks na kami, babalik ulit kami sa first week.
Kulang. Ano? Ay!
Eh kaso, busy na po kami nung
Tapos na! Hindi, yung ano. Tapos na! Tapos na! Gusto namin.
sa intra, sunod-sunod yun.
Ano na? Sir, hindi na ulit ito akin na. Ayan, nakos mo na.
Oo. Yung mga ingredients nyo, student,
Yes, sir. Shake.
ay pag-uuwi nyo na yan. Huwag nyo nang i-stay dito.
Eh, sir, yung pag, yung ka sila.
Ay, yung nga pala.
Cosmopolitan yan.
Sorry.
Oo.
Paano mo nabasag? Binasag mo?
Binasag ni Ice.
Sino ang binasag? Anong binasag?
Yung yellow po.
Yellow po.
Yung ulo lang ni Cha.
<laughs> So, yung ulo po ni Cha, nabasag na.
Sino si Cha?
Ito po.
Ako po si Cha. Po. Sa Pipi.
Na?
Sa Pipi.
Chapiti ang Freddy Marcelo.
Kaya yun.
Ang halay yung isa.
Ngalay ng pagkakaano niya, sir.
Nawala eh.
Si Chapiti.
Recall check up lang.
Ew na.
Hindi siya ko lang magawa, oh.
Oy, Real, anong mga pinagkagagawa mo dyan? Nag-invento ka na naman ng lagundi, ah.
Kundi po na.
Oo. Wala naman talaga yun, di ba?
Sukang Paombong.
Wala naman talaga yun. Nag-joke ka ba? Pasensya, ha? Hindi ako makamove on.
1.5.
Nakalimutan ni Mara-Mara laptop niya.
One na, one na.
Dala ko yung USB ko, tadtad ng kanta.
Punuin mo. Yan.
Gusto nito.
Parang yung meow. Aha!
Ano na si Ja? Si Janine na lang.
Gusto ko mag-aaral. Ngayon ba quiz doon? Eh, di pa nga din ako nag-aaral.
Maayos kayo.
Pero ano to eh, muscle eh.
My God, ano oras na
Muscle,
Muscle ng bading
umuwi?
taba yan.
ayoko. Eh, iba kasi yung muscle ng bading pag kinagat mo.
Nagko-concentrate ako dito sa pag-video. Ang kulit nyo ah.
Tapang.
Ano yan?
Sak!
Ano lagay mo?
Sak! Isang lingon lang. Masaya na ang buhay. Isang lingon lang oh. Oh, puta. Machete, no?
Bading na bading eh. <laughs>
At swerte ka mo.
At chuete.
Bading na bading ha?
Yeah!
Napakasama naman nun.
Next. Ah, ano yan?
Wow, tapos na.
Kaya.
Ay, wala nga. Ang tama kaya.
Tapos mamaya, sisigaw ka na naman ng Asyong dyan, ha? Mga pinagagagawa mo.
Asan si Asyong?
Ikaw ba si Asyong?
Naghahamon eh.
Naghahamon ng away?
<laughs> Asan si Asyong?
Hindi mo inalo eh. Tingnan mo, nag-ligpit na din.
War break.
Baka maumbag ka namin mamaya.
Cha, okay pa to.
Kalokohan.
Hindi, nalo ko na to.
O yung mga gamit natin, ligpit natin para magamit na next week. Ay, next meeting.
Linis muna tayo dito.
Oo, linis. Tsaka linis ka muna.
Kaya mag